So, meron dito isa. Isang uh, pick up goal. Oh, ano? Hello po.
Kaya makakakuha ng mga papa, daddy,
Hello. Oh. Oh, ito po, isa pong uh, katoda po namin na siya po ay dual dual SIM po yan, dual SIM po yan, dual SIM.
gusto ko yung mga pogi, kahit maliit.
Yan, oh, si Wally Boy po yan. Yan, yung wow. Dual SIM po yan, dual SIM. Yun.
Ito pogi, kahit
Okay. Ayan, type mo. Eh. Eh. Ah.
Di mamalak ako.
Ah. Ah, ganyan po ang ginagawa talaga ng aking uh, shoutout, Master. Okay. Shoutout.
Master of the Universe.
Okay. So guys, uh, okay. Ah, pareha po. Okay. Wala, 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 wala. Okay, ayan po yung mga hinihintay namin. Guys, oh yan. May parating na isang jeep. Okay. Shout out. So yung mga bababa po rito ay mga papuntang S M, papuntang Ilaya, Memorial, Mount Carmel, Sacred Heart. So guys, oh, yun, may Badyaw, Badyaw. Okay. Okay.
Meron din ako na sumasayaw ako.
Ang mga katoda, ang pinakapogi sa lahat, si Wally Boy.
Mga, mga classmate ko na.
Ah, si brother. Ah, pumarki si brother. Okay. Ah, shout out, shout out. Oh, oh.
Sumasayaw uli ako.
Ah. Ay, oh, pinakita po ni Paring Wally nung siya po ay sumasayaw. So, kailan pare yan?
Tagal na, last year pa yan.
Ah, last year. Oh, okay.
Uh, mga batchmate ko yan.
Oh, yan. Boy. Siya po talaga yung dancer. Siya, siya po yung dancer sa amin sa mga toda. Okay, shout out, shout out.